Kahit maulan na is malinaw pa rin. Unlike sa mga falls na pag umulan, kumbaga malabo na. Yo, what's up mga sadik? Tom T V is in the house again. At kung naghahanap ka ng murang paliguan dito sa Laguna, puntahan niyo tong Malinao Resort. At along the way lang siya sa highway, walang kahirap-hirap pumunta. So sa ibang detalye, nood lang tayo! Let's go! So ito yung pinakang parking mga sadik. Pwede dito yung mga motor. And then, dito naman yung mga kotse. So may tindahan naman kaya walang problema kung pupunta kayo. Ang entrance is, ayan, twenty pesos lang mga sadik. Ayan yung contact number, kuhain nyo na lang. So yung mga parking nasa gilid lang ng kalsada. Tapos ito lang yung tulay. And then, ito na yung pinakang paliguan mga sadik. Ayan yung paliguan. So dito, pwede rin kayong hindi na mag-cottage kung sa ilalim lang kayo ng tulay. Papakita ko sa inyo yung tulay mamaya sa ilalim. So eto naman mga sadik is six hundred per table. Ayan, per table, six hundred. Ayan. Dito six hundred dyan. Dito mga sadik, pag wala kayong pang ano, pang cottage, pwede na rito sa ilalim. Yan, pwede kayo rito magluto, luto. Yan. Dito kayo. Pwede yan dito. Kasi ito na yung pinakang paliguan. Malamig. Lamig. Malinaw rin pala mga sadik. Malaki. Paliguan. Ang lamig mga sadik. Sa dulo tayo mga sadik. Problema rito medyo maingay. Daming karaoke. Yung ganito mga sadik is uh, three thousand five hundred up and down. Napakalaki niya mga sadik. Uh, kahit marami kayo, walang problema. So yung ganito mga sadik is for four hundred pesos lang. Ayan, nakacover lang siya. May table. So walo kami rito mga sadik. Tapos ito na yung pinakang ilog. Lalakarin lang. Mamaya pupuntahan natin yung lugar na yon. Ayan, mga ganyan, four hundred pesos lang yan. Walang signal kaya kailangan nyo mag-pisonet. Ayan, may pisonet naman.
Yan, sarap.
Hey. Ito na yung pinakamura mga sadik. At maganda naman kung mapapansin nyo mga sadik yung lugar na ito. Tignan mo naman, napakasolido. Sheesh! Kaso nga lang, napakalamig talaga. Ay mga tropa natin, ah. May nadagdag dito mga kubo kasi dati walang kubo yan, mga yan mga sadik. So ngayon may mga kubo na. Cottage na yan. Bandang dulo. Alino pa. Alam mo yung kahit maulan na, ito kagandahan sa bukal mga sadik. Kahit maulan na is malinaw pa rin. Unlike sa mga falls na pag umulan, kumbaga malabo na. Malalim dyan eh. Akit tayo mga sadik, akit tayo.
Ganun pala. Akala ko galing doon. Tapos dyan gumaganon.
Oo. Akala nyo galing dito sa taas, pero ito lang bukal.
So, gumaganon.
Tapos continuous yung tubig papunta rito. Na falls. Ayan! Shit! Ganda. twenty pesos! Ang lamig ano? Linaw oh. Hindi ko kaya pala mga sadik. Napakalamig, be. <laughs> Be. Hindi malamig mga sadik. Pasok na pasok siya sa summer. Tapos, sa summer pasok, budget pasok. Wala masyadong trekking dahil on the way lang. At the same time, napakamura lang dito ang mga sadik. Ano? Parang nabate oh.
Abangan daw po ng mga magulang daw po namin.
Ano?
Abangan daw po ng
Ah, sige. Ayan ah. Ayan, kasama ka. Hello. Taga saan kayo?
Wait po.
Sa?
Wait.
B N?
Daw.
Hello po.
Wait rin po.
So, babawat na kayo mga sadik. Bali, overall naman dito, goods naman. So, yun, maraming maraming salamat sa pag panood at magkita-kita tayo ulit sa next vlog. Maraming salamat mga sadik. Peace out.
Damn. Uh. Yeah. Uh.